Palasyo bumwelta sa pahayag ni VP Sara na handa siyang humalili bilang Pangulo. Ang kabuuang detalye ng balitang yan, ihahatid sa atin ni Alegria Galimba.
Binuweltahan ng Palasyo ang pahayag ni Vice President Sara Duterte na handa siyang pumalit bilang Pangulo ng bansa. Ito ay sa kabila ng panawagan na magbitiw sa pwesto si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ayon kay Palace Press Officer Usec. Claire Castro, hindi katanggap-tanggap na ang pangalawang Pangulo ay umaasang bumaba sa pwesto ang presidente.
Handa na po siya maging Pangulo kapag ka po nawala or natanggal ang Pangulo sa pwesto. Tama po ba yon, Sir Ivan? Yun po ba ang sinabi niya? Handa siyang pumalit sa Pangulo kapag ka Nagbitiw.
Nagbitiw.
Ang tanong din natin sa taong bayan, handa na po ba kayo sa mas marami pang Mary Grace Piattos? Unang-una po, ang Vice Presidente, hindi acceptable, it is not acceptable for a Vice President to anticipate the resignation of the President. Presidente na pinagsisigawan nilang bumaba sa pwesto. This is definitely a form of political destabilization. Pinapahina niya ang public confidence ng tao sa administrasyon. And those words contribute to the climate of uncertainty and crisis. Kung handa siya, makikita po natin, nag-anticipate siya na mawawala ang Pangulo. Yan po ang balak nila. Yan po ang nasa isip nila. At yan po ang ginagawa nila ngayon.
Dinepensahan naman nito na tanging si Pangulong Marcos lang ang handang maging lider ng bansa. Aniya, ito ay dahil hindi na humihinto sa pagtatrabaho at hindi na nakakapagbakasyon ang Pangulo. Mula sa Palasyo ng Malacañang, Alegria Galimba, diretso sa punto, walang paligoy-ligoy. D8TV News.